Domingo kay ron ting laag mi ron, pero katong nanapong ganina duda pa to mga kajam. Eh kato yang kuyo kato mga kajam, dili gito yang bana. Huh? <laughs> Isa po nga yang nawong. <laughs> Damn! Mga kajam. Isa po nga yang nawong di. Sure ko ato na dili gito yang bana ang kauban, ang driver ato. <laughs> Hadlok niya makita yang nawong mga kajam. <laughs> Agkalingaw na lang yun. Ang shout out sa inyo ate na kung naglaag mo sa iyong kauban o naglaag ka kana ikauban pod kana imong bana, ayaw nang lain kay <laughs> para ani oh, nispatan ka nako, nismatan mo na ako di taon mo na. <laughs> Kay makita to sa imong bana nimo, ako kabalo na followers din ako to imong bana. Ah, di dako lalis ninyo. <laughs>